Fact Boys and Girls, pag-usapan natin yan. May mga imbensyon na talagang nakakawaw sa simula, pero sa huli, bigla na lang nawala o sinadyang sirain. Ang tanong ay, bakit ganito ang nangyayari sa ilang teknolohiya? Bakit may mga device na tila handa nang baguhin ang mundo, pero hindi natin ito natutuloy? Kasi nga, sa likod ng bawat imbensyon, may kwento ng kapangyarihan, interes ng kumpanya, o minsan, simpleng takot sa bago at kakaiba. Isa sa pinakaunang halimbawa ay ang Wardenclyffe Tower ni Nikola Tesla. Siyang nagdisenyo ng tower na kayang magpadala ng kuryente sa hangin. Wireless! Ang plano niya, kung maipatupad, libre ang kuryente para sa lahat. Pero ayon sa mga dokumento, nasira mismo ni Tesla ang kanyang imbensyon nang makita niyang delikado ang eksperimento. Bukod dito, may mga taong ayaw sa ideya ng libreng kuryente, kaya't hindi rin ito naituloy. Ang tanong ay, paano kaya kung maipatupad ang planong ito? Ang mundo, siguro iba ang takbo ng enerhiya natin ngayon. Ang full video link ay nasa description. Let's uncover the story together.
Daily facts, sites and history. Fact Yo Daily legends, what ifs and mystery. Fact Yo Daily, bawat araw bago.